Di kita
Tunghayan natin ang mga nagagalingang voice artist sa likod ng mga kinagigiliwan nating patalastas, anime at telenovela.
And the Petra and Chambalera is leading the pack, but Quick Foot Dudong is catching up from behind. Dire diretso para may tapa. Oho, si Flash Baluyo tumahataw din. Lawit na ang dila pero sige pa rin ang padyak. Ang bilis, ang bilis, bilis.
Marahil ay ilang beses tayong napabilib ng patalastas na ito sa tuwing maririnig sa mga radyo. Isa lamang ito sa talento ni Pocholo Gonzales, isang voice artist. Labing-anim na taon pa lamang si Pocholo na makipagsabayan sa mga magagaling na voice artist ng bansa.
Bago ako mapunta sa limelight ng voice acting, six years din akong dumadaan sa hirap talaga. Kasi alam mo naman, sa, kahit saang industriya, politika yan eh. Kahit anong galing mo, minsan may nauna sa'yo eh. So, gumawa ang ginawa ko, gumawa ako ng sarili ko. Kasi kaysa pasukin mo yung mundo nila, with the advent of technology, while the technology grows, the need for voice-over also grows.
Sino kaya itong kakaibang nilalang na humahawak sa akin?
Dahil dito, hindi lamang paglalapat ng boses para sa mga patalastas ang kayang gawin ni Pocholo. Maging ang pagboboses sa mga kinagigiliwang animation ng mga batang manonood ay kayang-kaya rin niyang gampanan.
Sa mga animation, no, ako yung nagboses sa um, Bubo Chacha. Ang sabi niya, "Gandang araw sa inyo. Ako nga pala si Chacha. Bubo Chacha." Ayan. Tapos yung Digimon, yung si Guilmon, yung
Ah, ako nga pala si Guilmon. Guilmon Digivolves.
The Growlmon! Ganun. Tapos sa Teenage Mutant Ninja Turtles, ako si Michelangelo, yung "Cowabunga, dude! Ako nga pala si Michelangelo!" Isa sa mga paborito ko talaga ay si Cyborg Kuro-chan. Yung boses niya yung
Cyborg Kuro-chan. Kenny, umalis na tayo dito. Ako nga pala si Cyborg Kuro-chan.
kasi uh, a lot of people, no, na si ano yun, si Ogie. Pero ako talaga yan.
Bukod pa dito, kuwang-kuwa rin ni Pocholo ang boses ng mga kilalang personalidad sa ating bansa, tulad ni dating Pangulong Joseph Estrada,
Oo, uh, pare. Ang masasabi ko lang, pare. Huwag niyo akong subukan. Pero bakit niyo ako sinubukan?
dating Pangulong Fidel Ramos,
Ah, well, uh, first of all, uh, congratulations uh, sa'yo, J R, uh, for being uh, such a good uh, host. Mabuhay ka! Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
Ayan. Tapos si Mga Fernando Poe. Ay, masasabi ko lang, J R. Sino ka man? Nasaan ka man? Walang anuman, hirap. Nasa tunay na samahan.
gayon din ang boses ng ilang mga artista.
Uh, Leo Martinez. Ano naman eh, kagwapo mo naman pala. Alay mo pag gayang-gayang diyan. Diba? Mga Robin Padilla. Atol, panalo ka bro. Gwapo-gwapo mo pala. <laughs> At marami pang iba talaga. Eh, Babalo, gusto-gusto ko rin gawin yan. Yung Ano? Mahaba yung baba ko eh. Habang ginagawa ko to, nangano ka eh. Di ba? Haba na ako, ang pogi mo pala, J R. Mga ganun. Tapos yung mga Marc Logan, yung, hi, si J R, ang pogi-pogi niyan. Lagi kayo manood ng Kasangga Mo ang Langit.
Minsan na rin ginamit niya ang kanyang boses sa paglalapat sa tsinobelang sinubaybayan ng maraming manonood, ang Meteor Garden.
Yung tatay ni Sanchai sa Meteor Garden, yung, kilala mo ba si Dao Ming Sir? Kamukha mo si Sanchai. Yung ganon. Kasi ang kulit-kulit niya, tapos yung emotion, mixed emotion. Yung biglang, nalulungkot naman ako sa Sanchai. <laughs> Pero natutuwa rin ako. Yung biglang shifting ng emotions. Yun ang gustong-gusto kasi na-challenge ako. Ganon.